Ah, mga idol, no, magpapakain tayo ng mga isda mga idol sa mga fishpond mga idol. Tara mga idol. Subukan natin magpapakain mga idol. Doon mga idol, oh. Kunti lang dito kasi na-harvest na to mga idol. Yung nag-harvest kami sa maliit fishpond, yun ang title niya. Dito tayo sa pangalawa mga idol. Kasi dito yung marami-raming isda. Pero nilagyan namin ng kawayan. Dito para hindi ma ano ng ibon, makain ng mga ibon kasi may mga ibon dito na kumakain ng tilapia. Ayan mga idol, oh. Gumagalaw yung tubig. Yan, oh. Galaw-galaw yung tubig ba? No, kita, oh, kita-kita nyo mga idol, oh. Dami dyan sa ilalim mga idol, kumakain ng floating grower. Ah, dito mga idol, ano, ah, pangatlo. Kasi apat ang fishpond dito mga idol. Ah, dito mga idol, oh. Andyan sa ilalim ng mga talbos ng kamuti. Yan, oh. Yan, oh. Ayan mga ka-idol, oh. Gumagalaw yung sa ilalim. Diyan yung mga tilapia nagtatago. Sinadya namin nilagay yung mga kawayan, saka pinarami yung mga dahon ng kamuti para hindi makuha yung mga isda sa mga langgam na yung mga talabong na kumakain talaga ng isda. Dito kasi sila nagpabalik-balik, pumadpad kasi maraming maliliit na tilapia dito, ang kanilang paboritong pagkain. Yan. Ah, mabalik na naman tayo doon sa pang-apat mga kaidol. Dito sa pang-apat tayo kasi hindi pa yun nalagyan ng pagkain. Mabalik tayo doon. Pero madali lang naubos yung pagkain nila. Tsaka dito na naman tayo sa klaro talaga yung tubig doon. Tsaka yung isda. Dito naman tayo mga idol, no, sa pang-apat. Dito kitang-kita talaga itong mga isda. Kasi malapit lang to sa bahay. Dito yung mga pagkain. Dala ko. Dito tayo mga idol. Ayan ang mga idol, oh.
Ayan. Ayan oh. Nagsilabasan sila oh. Grabe, sobrang linaw ng tubig ah. Bakit kaya kaunti na lang yung mga isda dito? Nung una marami to. Ayan mga idol oh. Dalawang malalaki oh. Tatlo pala. Apat. Malalaking isda. Oh. Nung una marami to, pero ngayon parang hinarbisan ba? No? Kaunti na yung natira. Yan mga idol oh. Klaro-klaro talaga. Ang laki ng ulo niya oh. Yan tatlo. Sakto na yan pang ulam. Pwede na yan pang ulam yung tatlo. Yan. Pwede na yan pang ulam. Okay na yan. Yung mga kasama niya maliliit pa. Nung una ay marami to. Biglang lumi kumunti na lang sila. Siguro may kumakain itong mga ibon. Ang gawin ito no? Ah, limang malalaking tilapia pala. Yan oh, sobrang malapit. Napakalapit talaga yan mga idol. Klarong-klaro talaga mga idol. Oh. Ayoko. Yan mga idol oh. Yan yung lalaking tilapia mga idol. Kulay pula-pula na yung ano niya, ulo. Katabi niya yung babaeng tilapia. Yan o, lalaking tilapia yan. Yan mga idol oh, sa malapitan. Ano, klarong-klaro talaga. Yan o, dalawa oh, nagsasabay-sabay yan. Pakainin na natin mga idol. Hmm.
Yan mga idol, oh. Kain na natin. Yan. Okay, kain na. Oh. Wow, oh. Grabe. Gutom na gutom sila ba? Check, check. Klaro, klaro talaga, oh. Wala, wala dito. Ayun, oh. Yan, oh, parang nagpalit sila, oh. Yan, nakauna mga idol, yan yung babaeng tilapia. Yan, saka yung, isa yung lalaki tilapia. Nahuli. Yan mga idol, oh. Yun lang mga idol. Thank you.